Mukhang nasa hustong gulang naman to si Jerwel. Ilang taon na ho anak niyo?
twenty-three po ngayon.
Ah, nasa hustong gulang na. So, kasabay niyo ho siya nagtrabaho nung May two. Tama po, sabay kayo namasukan?
Opo.
Ayun. Nung umalis, sabay din ho.
Siyempre, kinuha ko po at mm, baka po kung ano mangyari sa kanya, hindi, kinama ko na po siya.
Sinama mo. Siya po ay, uh, nung namasukan, stay in o uwi din araw-araw?
Stay in po.
Ah, naiiwan siya.
Opo, opo.
Stay in siya.
Naiiwan siya. So, kayo po, umuwi, naiiwan siya. Bakit ho ganon? Hindi niyo sinasama pa uwi?
Ay, ang, ang sabi ko, ang sabi po ng friend sa akin, stay in na lang daw at siya naman daw ay walang asawa.
Okay. Ganon kalayo ba ho ang bahay niyo? Nilalakad lang pa?
Ay, malayo-layo din po eh.
Nilalakad lang?
Tricycle.
Tres, motor, nakapuno, nakamotor po kami.
Ah, nakamita na kayo motor. Ina, saan kayo nakikiangkas?
Doon po sa aking asawa. May asawa po ako.
Hinahatid kayo, hinahatid kayo.
Opo.
So, si Jerwel, Jerwel ay naiiwan sa bahay. So, yung sinasabi mo kaninang nakita mong uh, na, ikaw ay tinaga, hindi mo to sinabi kay Jerwel, tinaga ako. Alam din niya.
Hindi ko po sinabi sa anak ko.
Eh, pero ano yun, may, may, may ano yun, may, may marka yun.
Pwede natin pasumpahin siya.
Kung ano, uwi ka, nanay. Ikaw, ikaw nanay, at uh, sasabihin mo sa anak, ay yung anak magagalit yun, natural. Hindi mo sinabi.
Siyempre, magagalit po yung anak ko.
Asawa mo, sinabihan mo?
Hindi ko po, hindi ko rin po sinabi. Sin, hindi na po.
Ah, hindi mo na rin sinabi. Basta yung kinabukasan, December fourteen, uwi mo na, ano oras ka umuwi?
Sa, ang pasok ko po ng trabaho, alas singko ng madaling araw.
Sa bahay, sa kakatapos ng trabaho.
Ang uwi ko po ng hapon, alas siyete po ng gabi.
Yung pag-uwi mo ng December fourteen, hindi ka na bumalik ng December fifteen.
Hindi na po.
Eh, paano to si, si Jerwel na iwan doon?
Ay, di yung um, pag-alis ko po, diretso ang uwi na siya sa amin.
Yung December fourteen.
Opo.
Alsa baluta na, dala ng mga damit.
Opo.
Nakitatlo na kayo sakay sa motorsiklo. Ini-imagine ko, na, na yung asawa mo nagda-drive, para kayong habal-habal, no? May dalawang angkas, gano'n. Dalawa pa siguro yung gamit.
Opo. Tatlo po kami.
Pati yung, siyempre, may mga damit itong dala.
Opo, yung damit po niya, kinuha ko na rin.
Tatanungin kita mamaya, Jer Jerwel. Hindi na siya nagtanong, saan tayo, ba't tayo nag-alisan na? Hindi, hindi kayo namalayan na mag-asawang Ruiz na paalis na?
Hindi na po ako nagpaalam sa kanila ng oras na yan eh.
Hindi, si Jerwel, siyempre, dala yung mga bagahe niya, damit niya.
Ay sabi ko po sa kanya, tako, sabi ko sa kanya, tana, umalis na. Umalis ka na dyan, o alis na rin ako. Sabi ko sa kanya, ayaw ko nang bumalik.
So, so palihim kayong umalis.
Opo, palihim na lang po kami dalawa mag-ina.
Yung, yung sinasabi niyo na dito sa inyong sinumpang salaysay, na nakita, nakita niyo kung paano maltratuhin si Manang Elvie. Natural, nakita rin niya ng anak niyo.
Ay hindi na po niya nakita dahil um, sabay na po kami mag-ina na umalis noon eh. Pero,
Hindi, yung, yung simula Mayo hanggang Disyembre, siyempre sinabi, sinabi niyo dito sa sinumpang salaysay na nakikita niyo uh, kinukurot, dinuduro-duro, minumura din si, si Elvie. Na, nakita rin niya ng anak niyo. Tatanungin ko siya mamaya. Kasi stay in siya doon eh. Hindi na natin alam kung pag-uwi niyo ng alas siyete, kung ano nangyari ng alas otso, alas nuwebe, alas diyes.
opo.
Malamang nakita niya. Pwede ba bang ilarawan mo sa kumiting ito kung ano mga nasaksihan mong pananakit kay Manang Elvie at sa kamay nino nang galing, nagmula?
Sino po?
Kayo po, kayo po, ma, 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 Manang Melinda.
Ako bang kwan?
Yung nakita nyo, dito sa sinumpaang salaysay nyo, sabi nyo, nakita nyo na, uh, na sinasaktan si Manang Elvie. Uh, pwede bang ilarawan nyo rito sa committee ito kung paano?
Hindi ko po siya nakikita ang sinasaktan.
Ah,
Yung oras na yan, ako lang po ang sinasaktan ng France.
ah, ikaw ang sinasaktan.
Opo.
Pero si Manang Elvie, nung una mong nakita, anong itsura niya?
Ay, maayos po ang katawan niya. Mataba po siya noon.
Mataba.
Na araw-araw po siya nagliligo. Hindi naman po siya napapabaya sa sarili niya.
Nung una mo nakita.
Opo.
Kakaiba sa yung katabi, itsura ng katabi mo ngayon.
Ay, iba po noon. Makinis po ang balat niya noon eh.
So, nung umalis ka noong Disyembre two thousand seventeen, ang itsura ni, ni Manang Elvie, pareho pa rin nung una mo nakita.
Opo, yan pa rin po yung kanyang katawan noon.
Ito ngayon, hindi ka naman na, nagulat na iba na yung itsura niya?
Alin po?
Itong itsura niya ngayon,
Ay, ibang-iba po ngayon. Para na po siyang senior eh.
ngayon mo lang siya nakita uli. Simula nung, simula nung two thousand seventeen, ngayon mo lang siya nakita uli.
Opo. Opo.
Eh, pakan, paano mo na, nalaman na merong uh, isang ganitong usapin na hinaharap, kinakaharap ang mag-asawang Ruiz at si Manang Elvie? Saan mo nabalitaan?
Nakita ko po sa Facebook.
Facebook.
Opo.
Nakita mo sa Facebook na kakaiba na itsura, kaya minarapat mong tumistigo?
Opo.
Kanino ka lumapit with, with the permission? Kanino ka lumapit, Miss Melinda, para tumistigo dito?
Ako po ang nilapitan ng Ma'am Rebelin Montales.
Ano po?
Kay Ikon po, kay Rebelin Montales.
Hmm. Anyway, Jerwel, na nanumpa na ito si Jerwel. Can, can you please administer the oath?
Jerwel, handa ka bang tumistigo rito? Para sabihin yung nalalaman mo? Jerwel, handa ka ba?
Opo. Opo.
O, pakita sa kanang kamay, sumunod sa secretary.
Ikaw ba ay nanunumpa na magsasabi ng totoo at pawang katotohanan lamang sa investigasyong ito?
Opo.
Maraming salamat, Mister Chairman.
Okay, Jerwel, uh, sabay kayo pumasok ng nanay mo sa pagtatrabaho sa mag-asawang Ruiz.
Opo.
Ano ang trabaho mo?
Ako sa ano, tindahan po.
Pwede mo tanggalin yung face mask mo. Hmm. Ano ang trabaho mo?
Sa tindahan po.
Ano ang trabaho mo sa tindahan?
Nakatinda po ng mga gulay.
Hmm. Teka, bakit magkaiba apelyido nila?
Jerwel, Reba.
Rebato?
Opo.
Bakit ang ginagamit niya Magno Aling Melinda?
Apelyido ko po yun ang dalaga.
Hiwalay na ba, hiwalay ka na ba sa asawa?
Hindi po kami, ay hindi po kami hi, hi, kasal doon sa asawa ko.
Ah, hindi pa kayo kasal?
Opo.
Ano yung M? M sa'yo, Jerwel. Magno rin, ano?
Magno.
Magno.
Okay, uh, Jer Jerwel, ilang taon ka nagtrabaho
Sige, sige, tuloy niyo. Pakipatay yung mic, mic niyo, mikropono niyo, Manang Melinda.
Papatayin ko po.
kay doon sa mag-asawa?
seventeen po.
Kasabay ng nanay mo?
Opo.
Sinaktan ka rin?
Hindi po.
Hindi ka sinasaktan? Okay, ilang oras, nung pumasok ka ron sa uh, trabaho, doon sa mag-asawa Ruiz, ilang taon ka? Ilang taon ka nun?
seventeen po.
seventeen. So, minor de edad ka nun.
Opo.
Ilang oras ka nagtatrabaho?
Ano po? Umaga.
Umaga hanggang?
Gabi.
Hanggang gabi. So, bali, ilang oras yun?
Opo.
Pag
Mula anong oras? Alas otso ng umaga?
Opo.
Hanggang?
Hanggang gabi na po. Hanggang magsara po.
Anong oras? Hanggang?
Magsara po.
Ano oras nagsasara yung tindahan?
Hindi ko na po alam eh, kasi matagal na po yun eh.
Ha?
Matagal na po.
So mula May hanggang December, alas otso ka ng umaga hanggang magsara yung tindahan. Tama po ba ako?
Opo.
O di meron na ng violation niya dahil minor de edad to. At pinagtatrabaho siya ng mahigit na, palagay ko, mahigit na dose oras kayo trabaho. Anong uri ng trabaho mo ron? Tiga-karga, tiga, ano, tiga-buhat? Anong trabaho mo sa tindahan?
Nakatinda po.
Ha?
Nakatinda.
Ano?
Nakatinda po.
Ah, nagtitinda ka.
Opo.
Okay. Pinagagalitan ka rin ba ni, ano, nung mag-asawa o ni Madam France?
Minsan po.
Paano? Minumura ka ba?
Opo.
Paano ka minumura? At bakit ka minumura?
Yung mga hindi ko po alam eh.
Hmm? Minumura ka dahil hindi mo alam kung anong rason. Baka may ginawa ka naman na hindi maganda, na ayaw nila sa paningin nila.
Wala po. Wala po.
Nagsumbong ka ba sa nanay mo? Na minumura ka?
Hindi po.
Bakit hindi ka nagsumbong? Eh, kasama mo nanay mo sa trabaho.
Kasi po ano eh, marami po akong ginagawa eh.
Kahit nung pag-uwi ninyo, hindi ka ba nagsusumbong?
Hindi po.
Nagtatago kayo ng, ng secret, ng problema? Okay, gaano kadalas ka murahin? Hindi ka naman pinagbubuhatan ng kamay. Hindi ka naman tinataga.
Hindi po.
O, gaano ka kadalas murahin?
Ano po, sa pag may ano,
Pag may,
ginagawa ko.
anong ginagawa mo?
Nagano po ng mga paninda, nakadisiplay po.
Ano, ano?
Nakadisiplay po.
Okay lang, okay lang. Sa? Pa- paano ka minumura? Paano? Yung tanong ni Senator ah, Estrada, pakiulit yung sagot.
Pag ano po, pag ano po ng, ng mga paninda po, nag-ayos.
Ah, pag nag, sa, nag-ayos ka ng paninda.
Opo.
Oo, tsaka namumura. Ang tindahan, yun, yun, din, yun din ba yung pinag-uusapan natin tindahan na kung saan nagtatrabaho ang nanay mo?
Opo.
Ayun, nung, nung uh, with the permission of Senator Estrada, nung tinag, nalaman mo bang tinaga yung nanay mo?
Hindi na po.
Ah, hindi sinabi sa'yo. Kailan mo nalaman tinaga?
Nung umalis po siya.
So, nung umalis kayo sa bahay, anong pakiramdam mo?
Opo.
Nagalit ka ba? Nagtimpi ka? O nag-isip ka ng masama? Nagalit ka sa mag-asawang Ruiz? O pinasa Diyos mo na lang?
Nalungkot po.
Hindi mo tinanong ang nanay mo kung, ba, kung bakit nangyari yon.
Hindi na po.
Eh, simulan ko yung tanong sa, nung ikaw ay doon ka na, ah, ano ka, stay in, di ba?
Opo.
Itutuloy ito ni Senator Estrada, stay in ka ron, doon ka natutulog, nakikita mo lagi si Manang Elvie.
Minsan po.
Bakit minsan lang?
Kasi po ko napa, nasa school po minsan.
Ah, napasok ka.
Opo.
So, stay in ka, hinahayaan ka mag-aral.
Opo.
Mm-hmm. Ganun kalayo naman yung eskwelahan.
Malapit lang po.
Pero doon ka natulog sa bahay ng mag-asawang Ruiz.
Opo.
Pwede ka bang uh, usaa, samahan, na, samahan mo na ituro kung sino yung mag-asawang Ruiz sa iyong, sangayon sa iyong naaalala? Natatandaan mo ba yung mga amo mo? Tatayo ka, tumayo ka, lumapit ka, hahatid ka ng uh, usaa para ituro mo kung sino yung binabanggit mo kanina.
Sino, sino yung naging amo mo? Alin, alin dyan? Yung nakaputi? Alin doon? Sila tatlo o dalawa lang? Yung dalawa, kasi baka makasama si attorney dyan. Yung dalawa, sila yung pinasukan mo. Uh, let the records reflect that uh, Jeruel Privado appointed the spouses Ruiz as his employers. Pwede ka na maupo ulit.
Mula, nu- mula nung namasukan ka nung Mayo dos hanggat pag-alis niyo ng Disyembre, hindi ka ba sinweldohan?
Opo.
So, hindi ka rin bumabale.
Hindi po.
So, wala ka natanggap kahit isang kusing bilang sweldo at minor de edad ka pa noon?
Wala po. Opo. Opo.
So, buti pa yung nanay mo nakakabale. Pero ikaw, never ka nag-attempt na mag-advance, na bumale bilang ah, sa trabaho mo?
Opo.
Ano, ano, ah, anong opo? Hindi ka ba nagbumali sa kanila?
Hindi po.
Hindi, uh, with the permission of Senator Estrada, hindi ka nagsumbong sa nanay mo, "Nay, napasok ako, wala man lang akong pambaon. Usapan, may sweldo ako, ba't hindi ako pinapasweldo?" Hindi ka nagsumbong?
Hindi po.
Pero libre naman ang pagkain, libre ang pagtulog, lahat gamit ng ano, paglalaba, sabon.
Opo. Opo.
Tapos hinahayaan ka makapasok. Pinagsaktan, pinagbuhatan ka ba ng kamay?
Hindi po.
Pero minumura ka, sinigawan ka lang.
Opo.
Ulitin ko, yung una kong tanong kanina, nasaksihan mo ba na si Manang Elvie ay minura?
Hindi po. Hindi po.
Hindi mo nakita kasi hindi kayo magkasabay magtrabaho?
Opo. Opo.
Anong oras ang trabaho mo?
Ano po?
Anong oras ka nagtatrabaho? Kasi minsan may pasok ka. Anong oras ka nagtatrabaho sa, sa tindahan? Anong oras ka?
Sa umaga po, kasama, kasama, kasama po sila sa tindahan. Tuwing napunta po sila ng tindahan.
So, nakakasabay mo rin si Manang Elvie?
Hindi po.
Hindi mo nakakasabay magtrabaho. Ba't anong oras ba ang duty niya?
Sa umaga po sila napunta eh.
Okay ulit?
Tuwing umaga po sila napunta.
So, si Manang Elvie, hindi mo nasaksihan, uh, nakakasabay, nas, nasaksihan sinaktan. Nakakasabay mo ba siyang kumain?
Hindi po.
At ilan ba kayo doon nagtatrabaho?
Marami po.
Ang marami. Wala ka na uulinigan, naririnig ng mga kwento na sa mga kasamahan mo sa trabaho. O, yung isa nating kasamahan dito, sinaktan kahapon. Hiyaw ng hiyaw. Wala kang ganon?
Wa- Wala po.
So, sa iyong pagtigil doon, hindi mo nasaksihan yon.
Hindi po.
Sa nanay mo, nabalitaan mo na lang pagkatapos yung tinaga siya.
Opo.
Ano masasabi mo sa sa katatayuan ni Manang Elvie nung una mo siya nakita at ngayon nakita mo siya? Ah, inang ito, nasa isang ilang metro lang ang pagitan mula sa'yo.
Nung una po siya yung maganda, maayos po yung kanyang mga katawan. Tsaka po yung, mga, yung buhok niya yung maikli. Yun lang po.
So, nung nandun ka, wala rin naikwento sa'yo si Manang Elvie.
Wala po.
Eh, kailan mo nabalitaan na ganito na itsura niya?
Noong pong nakita ko po sa T V.
Nung nakita mo sa T V, nagulat ka, ba't nagkaganyan?
Opo.
Uh, Richard Rendon? Uh, yun. Uh, bakit ka nakataklob na, may, may pangamba ka ba?
Yes po.
Kaya ka nakataklob ng muka? O ano? Tiga saan ka ba?
Sa Barangay sais din po.
Tiga Mamburao din. Uh, gusto mo ba na hanggang matapos itong hearing na ito, nakataklob ang iyong merong kang piring?
Kung pwede po sana.
Tagalog na Tagalog tayo dahil ano, may, may, may pinangangambahan ka ba na posibleng mangyari sa'yo?
Yes po. Opo, meron po.
Uh, kilala ka naman, ikaw na, nandyan yung pangalan mo, nanumpa ka, meron ka sinumpaang salaysay, nakikita ka sa sa telebisyon ngayon.
Opo.
So, gusto mo ganyan, naririnig ka naman namin, naintindihan, naintindihan ka namin. Pakilala mo nga sa committee ito, ang iyong sarili, ikaw ay nagtrabaho din, kina...
Hindi po.
Saan ka nagtatrabaho ngayon?
Sa ngayon po wala po akong trabaho.
Dati, saan ka? Ang, ang sa iyong sinumpang salaysay, ikaw ay garbage collector, konektado ka sa munisipyo ng Mamburao.
Opo, ako po.
So, hindi ka na konektado sa Mamburao.
Ngayon po wala na.
Kailan ka pa naalis doon?
At parang two thousand twenty-two po yata yun.
two thousand twenty, nung COVID.
twenty-two po.
Nung COVID. Ah, twenty-two.
COVID, twenty-two po.
two thousand twenty-two. So, hindi ka regular.
Hindi po, casual.
Hindi ka regular. Casual ka.
Yes po.
So, ang trabaho mo bilang casual sa, anong tawag doon sa opisina niyo? G S O?
Solid waste po eh, sa ano.
Solid waste. Meron din kayong Materials Recovery Facility, siguro. M R F.
Meron po, yung mga M R F po meron.
O, eh, magaling ang L G U nyo kung may M R F. Yan ang ginagawa namin nun ni Senator Estrada. May M R F siya sa San Juan, may M R F ako sa, sa Tagaytay. Ano ang inyong natatandaan patungkol dito kay Elvie Vergara, uh, Richard?
But, ah, nung una ko po kasi siyang makita, may mga pasa na po siya, may mga sugat po, mga gasgas.
Kailan mo siya nakita? Una?
Ma- September po yun, eh, September fifteen po.
nineteen, two thousand.
Ah,
Ano, anong taon?
eighteen po yata, eighteen, two thousand twenty po.
two thousand twenty. COVID na ito. COVID, COVID na ito.
COVID po yan, opo.
Naghahakot kayo ng basura noon kahit COVID.
Opo, naka-face mask lang kami, face shield.
Naga, naka-face mask. Dito sa, may tuturo mo ba dito kung sino si Manang Elvie?
Opo, siya po.
Alin doon? Ang dami.
Yung pong bulag.
Alin doon? Medyo tumayo ka para ma mamustra mo na maigi. Kita mo, gusto. Baka maituro mo si Director sa Tumba. Ituro mo kung sinong... Ah, siya. Uh, let the records reflect that uh, Paul, Paul Pinto just pointed to Manang Elvie Vergara. So, nung una mo nakita si Elvie Vergara, sa anong pagkakataon?
Ah, nung humahakot po kami,
Ng basura?
opo.
Sa palengke o sa tapat ng bahay?
Sa palengke po, tapat din po ng tindahan nila.
Ang tindahan nasa tapat ng palengke.
Palengke po. Opo.
So, humahakot kayo ng basura, nakita mo si, si Manang Elvie, nagdadala ng basura o naghihila ng basura.
Opo, naghihila po.
At ano nangyari naman noon?
Kinuha ko po yung hinihila niya tapos nilagay ko na sa truck.
Nilagay mo sa truck. So ano ang ano ang uh, kakaibang nangyari noong araw na yon?
Lagi lang po siya nakayuko eh.
Ang itsura ba niya pareho na rin ngayon?
Hindi po.
Anong itsura niya noon?
Nung nakita ko po siya, may mga sugat na rin siya. Pero hindi pa po siya bulag.
Ah, mataba, maputi, anong itsura? Kasi kanina sinasabi, mata.
Ah, medyo madungis po.
Madungis. Eh, siyempre, may mga bitbit na basura.
Hmm. Opo.
Anong oras yun?
Umaga po yan.
Umaga. So, kinarga niya yung basura, binitbit niya, o hila-hila lang?
Hila lang po, hinihila.
Hila, binigay sa'yo.
Kinuha ko po.
Kinuha mo. Pagkakuha mo, ikakarga mo sa truck.
Opo.
Eh, nakita mo siya sunod na linggo. Anong, anong, anong itsura naman niya?
Ay, may, may bago po siyang mga sugat na medyo may dugo-dugo.
May, may ano siya?
May bago pong sugat na medyo may dugo.
Okay. Eh, yung, yung dating sugat, ano nangyari?
Medyo tuyo na po siya.
Di ba yung sugat eh, nagkakaroon ng, ano to, langib bang tawag na?
Opo, langit.
Oh, natutuklap yon.
May mga langit. Opo.
So, iba, ibang tama naman ito.
Medyo iba po yung panibagong sugat niya na nakita ko.
Nagtaka ka.
Doon na po ako nagtaka.
Tina, kinausap mo ba siya?
Opo, tinatanong ko po siya kung kung binubugbog po siya doon.
Anong, anong tanong mo? Anong sagot sa'yo?
Medyo matagal pa po bago siya sumagot eh.
Pero sumagot.
Sumagot po.
Anong sagot sa'yo?
Binubugbog po siya doon.
Nino raw?
Hindi ko na po tinanong kung sino po yung nabubugbog.
Uh, Mister Chair, if I may.
Senator Estrada?
Pumunta ka ba dito dahil nagmamagandang loob ka lang dahil naawa ka kay Aling Elvie?
Opo, kasi kaya ko po siya nakunan ng litrato dahil naawa nga po ako sa kanya at gusto ko siyang tulungan.
Okay, isang lalaking naka-t-shirt na blue na sa tingin ko ay tauhan ng tindahan pinagtatrabuhan ng babae. Paano ka sinaway?
Nung pong sinaway ako, kinukunan ko na po siya ng picture. Tapos eh, pinaharap ko po yung mukha niya para mas makita po yung mga sugat. Eh,
Matutukoy mo ba kung sino ang sumaway sa'yo? Nandito ba siya?
wala po dito eh.
Okay. So may pinagsabihan ka ba tungkol sa pag-uusap ninyo ni Aling Elvie?
Doon lang po sa G C na pinasaan ko po ng picture. Doon ko lang po sinabi na baka nangangailangan ng tulong yung babaeng yon.
Okay, batay sa salaysay mo, no, sa sinumpang salaysay mo, may dumating na tatlong lalaki sa gym ng munisipyo kung saan kami nagpapahinga.
Opo.
At itinuro ako nung isang lalaki na sumita sa akin sa pagtatanong ko kay Elvie Vergara. At maya-maya ay nilapitan nila ako ng tatlo. Tatlong lalaki ang lumapit sa'yo?
Opo, tatlo.
Sabi nung isa na sa tingin ko ay boss nila. Ay bakit ko raw kinukunan ng picture si Elvie? Hindi po ako umimik, pero sinagot ko ng bakit po sabi ng babae binugbog niyo raw siya. Tama ba yun?
Opo.
Sa tingin mo hindi yung lalaking amo?
Siya po, yung lalaki po.
Ah, siya. Pwede ba identify?
Kasama po doon sa tatlo na.
Asawa niya? Ano sabi?
Yung pong lalaki. Kasama po doon sa tatlong sumaway po sa akin.
Ah, so pwede, pwede ka tumayo at ituro mo kung, kung sino yung lalaki nagsabi sa'yo?
Opo, pwede.
Sige na. So, tinuturo mo yung asawa ni Franz na si Pablo Ruiz. O sige, bumalik ka na.